Oh, mga idol. Sus.
Grabe adventure, mga idol.
Oh. Oh, may ano dito, prutas na ano, katmon.
Oh, mga idol.
Ayan, may prutas ng katmon, oh.
Among alagyan.
Yan, katmon. Yan, mga idol. Diya kami maagi, mga idol, sa suba ngara nga. Oh, nako. Usob ta kita, mga idol, oh. Naku po. Oh, dahan-dahan. Lods, Lods.
Uy. Wow.
Gemstone, bubahong.
Gemstone, bubahong.
Tanawan mo, sumay.
Nana. Mga lods, oh, gemstone nga laki.
Laki ito. Oh, grabe. Laki. Grabe. Oh. Yun, oh. Grabe. Oh. Kat may isot yang.
Ha?
May isot. Ano? Oh. Oh. Uso yun. Oh, mga idol. Maraming gemstone dito na maganda, oh. Oh. Ang lalaki.
Di kaya dalhin.
Oh. Pa, oh. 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 Asus, crystallize. Ganda. Oh. Sus. Buhay na buhay. Oh. Oh, grabe. Pulang agits. Ang laki. <laughs> Grabe. Oh. Grabe, ang laki. Mga idol, oh. Oh, ito pa, oh. Yan, oh. Oh. Oh, ganda. Yan, oh. Oh, gemstone, oh. Yan. Oh. Oh. Grabe. Laki. Ay, kanamiton. Nami tiya gapanugo. Sus, grabe to. Laki. Oh. Grabe gemstone to. Laki, oh. Oh. Agits. Grabe, oh. Ang laki, grabe. Grabe, ang laki, mga idol. Oh. Gemstone. Oh. Padaan muna, mga kaibigan. Bantay ng ilog, padaan muna.
Oh, grabe, oh, laki, oh. <laughs> Grabe. Sa laki na gemstone. Yan lang. Dito lang pala makakakita ng mga gemstone na malalaki. Grabe. Sobrang laki. Siin sanda eon? Ay, siin nag-agi? Tinago sanda to. Grabe ang laki. Oh. Agates. Grabe. Oh. Oh, ang laki. Ay, grabe ang gemstone dito, mga idol. Grabe. Ang lalaki. Kung yung sa Antique, ay, panis yun. Dito, ang lalaki. Lalaki ng agates. Oh. Yung mga idol, nawala yung mga kasama namin. Naiwan kami. Nako. Nawili kami sa kakaano ng gemstone. Ang lalaki, mga idol. Red agates. Oh, yan oh. Oh. Pulang-pula. Yan. Mga idol. Siin sanda eon?
Gemstone.
Sanda? Sanda abi daean kon may agi?
Oh, kita ang dalan.
Agi. Hara, no?
Wa agi nanda ho. Wa kadaeom tubi ho.
Siin nag-agi?